Cloud, tsaka yung mga favorite kong bunnies. Girls, so anong plano natin ngayon? Siyempre, shopping tsaka salon. Oo girls, kailangan i-maximize natin yung weekend. Diana, kawawa ka naman. Masyado kang kumanta kagabi na walan ka tuloy ng boses. Gusto mo ng salabat? Okay lang, Nat, hindi ko masyadong gusto yung salabat. Girls, ano sa tingin niyo yung phone ko? Wow, ang cute naman, Diana. Huwag ka masyadong magsalita. Dapat alagaan mo yung boses mo. Oo, Kitty, alam ko. Wala rin tayong practice ngayon sa cheerleading. Kasi nga hindi ako pwedeng sumigaw. Kapag pinilit ko, baka lalo akong mawala ng boses. Eh di maganda, day off natin ngayong araw. Sana naman huwag tayong pigilan ni Coach Abby. Baka mamaya sabihin niya ako na lang yung mag-lead today instead of Diana. Hindi, Kitty, maintindihan yun ni Coach Abby. So girls, mag-ready na tayo. Kailangan natin magpalit ng damit, mag-makeup, tapos maglatay muna tayo sa kitchen. Ready, girls? Oo, ready na kami!
Oo, ready na kami.
<laughs> Girls, naaamoy niyo ba yon? Parang galing si Timur dito sa kwarto. Oo nga, naaamoy ko yung perfume niya. Yung may pampaakit. Well, fake naman yun. Wala naman akong narinig na pumasok dito sa kwarto kanina.
Yun.
Okay girls, baka napaparanoid lang ako. Napanaginipan ko kasi siya kanina. Kinukulit na naman niya ako. Diana, wag mo na siya pansinin. Girls, mag-shopping na tayo. Pabayaan mo na yung Timur na yan. Tara na nga. Okay girls, tara na. Girls, hindi pa ba kayo nakaayos? Hindi niyo ba nakikita yung oras? Late na. Oo na, nakaready na kami. Ba't sumisigaw ka pa? Papunta na kami! Blandy, sandali lang. Magbabrush lang ako ng teeth. Girls, bakit ba ang bagal-bagal nyo? Meeting yung pupuntahan natin, hindi club. Alam nyo girls, dahil sa inyo, malilate tayo. Nakakainis talaga siya. Tara na, puntahan na natin para tumahimik na siya. Tara na, Stella. High blood na naman yun. Oh, tara na.
Oh, tara na.
Okay na kami.
Okay na kami.
Iniinis niyo talaga ako. Dapat on time tayo palagi. Frogs tayo, on time, okay? Hindi tayo nalilate. Tara na, bilisan niyo. Ang babagal. Girls, ready akong gumastos ng pera ngayon para sa good mood. Malay nyo, bumalik yung boses ko. Yun pala yung kailangan.
Okay, Diana.
Okay, Diana, ilibre mo kami.
Ilibre mo kami.
Girls, naaamoy ko talaga si Timur dito, promise. Feeling ko pumunta siya dito. Oo nga, parang amoy Timur nga. Sigurado pumunta siya dito. Pero kailan? Kitty, ewan namin. Ano naman kayang ginawa niya dito? Girls, oh my God. Tingnan niyo. Ano to? <laughs> Ang liit naman ng door na yan. Anong nakakatawa? Hamster house? Diana, buksan mo. Baka may surprise siya sa'yo. Girls, ngayon lang ako nakakita ng tiny door. Nakakatakot. Ano kaya to? Anyways, tingnan natin.
Girls, tingnan niyo oh, may susi. Cute stickers na gusto ko. Tsaka note. Ano kayang nakasulat dyan sa tingin niyo? Oh my God! Kanino kaya galing yan? Sigurado hindi yan maiisip ng mga boys. Sa tingin ko, galing yan kay Zack. Paano mo naman nalaman? Anong kinalaman niya kay Diana? Nat, relax. Walang nangyayari sa amin ni Zack. Basahin muna natin yung note. Diana, bilisan mo na. Malilate tayo sa shopping tsaka salon. Oo nga, bilisan mo Diana, kanino galing yan? Kapag kay Zack yan, lagot siya sa akin. To my dearest Diana, I love you very much. Ano bang gagawin ko para mapatawad mo ko? Gagawin ko ang lahat, Diana. Timur, eto ang susi sa puso ko, Diana. Pwede mong buksan anytime. Love you, Timur. Girls, sinong nagsabi na hindi kayang gawin yan ng mga boys natin? Tingnan mo yung ginawa ni Timur. May susi pa. Susi daw to sa puso niya. Wow! Diana, kailangan patawarin mo na siya. Tingnan mo nga. Oo nga, Diana, imagine. Naisip niya yan. Alam mo, I respect him na. Gusto ko na si Timur. Girls, pwede ba tumahimik kayo dyan? Hindi naman tayo sigurado kung siya talaga yung nakaisip nito. Baka may tumulong sa kanya. Diana, masyado kang nag-iisip. Maging masaya ka na lang meron nagmamahal sa'yo, di ba? Oo, sinurprise ka pa niya, tingnan mo. Girls, wag na nga natin pag-usapan si Timur. Nakalimutan niyo na ba nagsinungaling siya sa akin? Maraming beses, okay? Tara na, pumunta na tayo sa salon. Tsaka mag-shopping na tayo, excited na ako. Kung si Mascot yung gumawa nito, mai-in love talaga ako sa kanya. Grabe. Oo, Alexa, nakaka-in love naman talaga si Mascot. Hindi siya sinungaling. Okay, girls, tama na yan. So, anong isusuot natin? Siyempre, yung maganda! Thomas, ang tigas ng ulo mo. Di ba winarningan ka na namin? Nightmare to. Second day pa lang natin dito, may problema na agad.
Diba sabi ko sa'yo, delikado yan. Ang tigas kasi ng ulo mo. Bro, tignan mo, na-injured yung loser. Baka bumagsak doon sa skateboard niya.
Tingnan mo, oh. Anong tinitingin-tingin nyo? Tulungan nyo kami dito. Hindi siya magaan ah. Ang bigat.
Masyado kasing show off yan. Feeling skater boy. Tama lang yan para magtanda.
Dima, wag kang ganyan. Aksidente yon. Nasaktan na nga siya eh.
Patrick, oh, ano nangyari dun? Mukhang napilay. Kaka-skateboard niya. Tara Patrick, practice na tayo ng baseball. Mag-helmet ka. Mahirap na. Baka maaksidente tayo.
Hello boys, pwede ko ba kayong makausap?
Bakit? Ano bang gusto mo?
Iniwan kasi ako ni Nat. Ngayon mag-isa na lang ako. I'm bored.
Mary, sorry. Hindi kita pwedeng kausapin. Magagalit si Julie.
Okay, nasan ba si Julie? Pwede naman kami maging friends.
May trabaho siya ngayon. Pero pwede ba? Layuan mo ko. Delikado si Julie. Malakas yun. Oo, hindi mo siya kaya.
Boys, wag niyo nga akong tinatakot kay Julie. Siya yung gumawa ng nails ko kahapon. Hello, zombie boys! Ano, feel at home kayo dito? Kumusta? Hi, Sakat!
Kanina pa kita hinihintay eh.
Pupunta lang kami sandali sa salon tsaka shopping.
Oh, pwede ba ako sumama?
Sakat, sorry, hindi tayo kasya sa car. Hoy, Nat! May Tumawag ba sa akin? Ah, okay. Wala naman pala. Hi, Zach!
Hi, Diana.
Zach, bilisan mo. Sige.
Ah, Diana, busy ka ba mamayang gabi?
Shy lang si Zach. May gusto siyang sabihin sa'yo, Diana. Oh my God. <laughs> Zach, wala kang dapat sabihin sa akin. Diana, meron ba akong hindi alam? Nat, hindi ko alam. Ewan ko kung anong gusto nila. Diana, don't worry. May sasabihin lang yung kapatid ko.
Zalina, ako na magsasabi. Hindi na ako bata. Kaya ko nang gawin to.
Okay girls, umalis na tayo. Masama yung feeling ko sa mga zombies na to. Mag-uusap tayo mamaya, Zach. Bye! Aray ko, buwisit ka. Girls, sandali lang. Ayaw niyo ba akong isama sa shopping niyo tsaka sa salon? 100 years na akong hindi nagpapamanicure. Kawawa naman ako. Kung sasama siya, hindi na ako sasama. Diana? Zalina, next time na lang. Kailangan mo kasing magpa-appointment. Hindi pwede walk-in. Appointment? Ano yun? Appointment, appointment.
Zalina, ako na mag-aayos ng kuko mo. Bigyan mo ako ng martilyo tsaka cutter. Good job. Alam mo, Kev, nire-respeto kita. Mahal na mahal mo yung ate ko. Ate Zalina, pasadong pasado na si Kev. Romeo, tignan mo sila oh. Umalis na naman na parang mga chicks. Bro, talagang hot chicks sila. Oo nga, bad trip. Pero huwag kang mag-alala. Konti na lang, babalik na si Diana sa akin.
Nag-drive yung mga feeling beautiful. Dima, i-drive mo naman ako. Oo nga, nakakainip dito.
Oo naman, walang problema. Sige na, sakay na. Akong bahala. Girls, bilisan nyo na. Sakay na kayo.
So, anong nangyari dyan? Nag-skateboard.
Oo, Coach Abby. Eto may kasalanan tong skateboard na to.
Coach, saan namin siya ilalagay? Doon, sa first aid post.
Oo, lalagyan namin ng bandage yan. Teacher Mike, Coach Abby, may pinapractice lang naman akong trick eh.
Winarningan na kita, Thomas, ha? Araw-araw ka naming sinasabihan. Ang tigas ng ulo. Safety first. Puro kayabang, yan tuloy. Tara na nga. Nakita mo na, Mike, yan yung weekends mo. Yung mga rats. Yung paborito mong si Layla, Yana, tingnan mo.
Abby, ano ka ba naman? Anong kinalaman ng mga rats dito? Please lang, Abby, wag mong umpisahan. Girls, tawagan niyo si Karina. Gusto ko alagaan niya ako.
Ang tatawagan namin, yung mami mo, daddy mo, yung sister mo, tsaka brother.
Thomas, wag kang iyakin. Maliit na injury lang yan. Abby, galit ka na naman ba?
Hindi, hindi ako galit. Tara na, puntahan na natin si Thomas. Late na si Pogi. Nasaan siya? Blandy, dapat siningil mo muna siya. Money first. Saan siya pumunta? Wala. Kapag hindi niya tayo binayaran, isusumbong natin siya kay Diana. Malalagot siya. Malalaman niya na hindi naman si Timur yung gumawa ng surprise niya.
Hi girls, sino umorder ng hot choco?
Kami. Tsaka kami.
Girls, ngayon lang to ah. Kapag o-order ulit kayo, kayo ang pumunta doon sa trailer. Hindi ako yung pupunta dito. Busy-busy ako. Pinapunta niyo pa ako dito.
Don't worry, bibigyan ka namin ng tip. Anong tip? Marami kang pera. Sinabi ko lang yon para unahin niya yung order natin.
Hi girls.
Sorry, nalate ako. Nahihirapan kasi ako tumakas doon sa training namin eh. Sandali ah.
Sa tingin mo ba hihintayin ka namin forever? Ang tagal mo? Ano, nasan na?
Blandy, wala akong dalang pera. Kailangan hintayin muna natin yung padala ng mami ko. Pagkapadala ng mami ko, babayaran ko kayo agad.
Ano? Ano? Kailangan na namin yung pera. May appointment kami sa salon. Kailangan namin ng pera. Ano, ika-cancel namin dahil sa'yo? Hihintayin pa namin magpadala yung parents mo, ganon?
Girls, makinig kayo. Wala naman sa usapan na ngayon umaga ako magbabayad sa inyo. Hintayin niyo yung padala ng mami ko.
Hoy, makinig ka. Magdamag namin ginawa yung tiny door mo kasi kailangan namin magpa-manicure. Hindi kami natulog. Antok na antok pa naman ako kagabi. Pinilit naming matapos yon. Tapos hindi mo kami babayaran. Ganon?
Ona Frogs, gagawin ko ng paraan. Ang hirap nyo naman kausap. Hintayin nyo ako hanggang mamaya. Gagawin ko ng paraan to. Babayaran ko kayo, okay?
Mas gusto ko kapag guy yung gumagawa ng manicure ko.
Yes, I love my job.
Alam niyo girls, interesado talaga ako malaman kung si Timur talaga yung gumawa nun o merong gumawa nun para sa kanya. Ano sa tingin niyo? Eh kung siya ba yung gumawa nun, patatawarin mo siya? Kung ginawa niya yon, siguro. Pero kung hindi, nagsinungaling na naman siya sa akin. Ano yon? Niloloko na naman niya ako. Hindi naman importante kung siya yung gumawa nun. Ang importante, nagustuhan mo yung surprise niya. Girls, ano ba yung pinag-uusapan niyo? Yung surprise ni Timur kay Diana, na-shock talaga kami. Ang galing. Oo na, na-shock na tayo. Nat, nauna akong nagpa-appointment. So, nauna akong umupo dito. Kitty, don't worry. Pagkatapos ni Nat, gagawin ko na yung sayo, okay? Kitty, mag-face mask ka muna habang naghihintay.
May bago kaming face mask. Very moisturizing, girls.
Thank you, Ryan. Ayoko matanggal yung makeup ko. Bakit ba high blood ka? Dapat di ba relax tayo ngayong araw? Ano ba? Nag-aaway na naman kayo? Girls, tingnan niyo si Ryan, no? Nag-aral siya mag-manicure. Eh di kumikita siya. Sabi ko kay Bravasti mag-aral din siya mag-pedicure. Kaya lang ayaw niya. Hindi daw siya hahawak ng paa ng iba. Grabe, ang arte-arte niya. Wala namang pera.
Alam mo, Julie, yan si Bro Basti, loser kasi yan. By the way, girls, kung gusto nyo magpa-pedicure, magpa-appointment na kayo.
Basta, akong mauuna, Ryan, ha? Narinig niyo, akong mauuna. Okay na, Kitty. Sige na, ikaw na. Wala namang problema. Sige, Ryan, unahin mo yung appointment ni Kitty. <laughs> Para hindi na siya maging high blood. Okay, I'm done. Kitty, dito ka na. Hawakan mo to.
Okay, Diana, done. Baka gusto mo mag-face mask.
Thank you, Ryan. Hindi, ayoko magmask. Magsha-shopping kami ng mga girls. Tara na, guys. Magluluto ako ng masarap.
Hoy, zombies! Diyan lang kayo. Sandali lang. Hoy, ikaw. Balita ako dinidiskarte mo si Diana. Tama ba ako, ha? Oo, tama ka. May problema?
Hoy, ikaw! Huwag mong hahawakan yung kapatid ko, ha?
Hoy, Smiley, anong problema mo, ha? Hoy, mga zombies. Hindi porket natanggap na kayo dito sa school, mga cool guys na kayo. Tandaan nyo, mga losers pa rin kayo. At ikaw, isa pang lapitan mo si Diana, babanatan na kita, hindi ako nagbibiro, ha? Para wala tayong problema. O guys, uwi na ako. Ayoko ng problema.
Hoy Kumag, saan ka pupunta? Walang iwanan dito. Dito ka lang. Sandali nga lang. Ano bang gusto mo ha? Hoy payatot, manahimik ka nga dyan. Ano? Tinawag mo akong payatot? Oo, bakit? May gagawin ka?
Kev, tulungan mo si Sakat.
Ayoko makialam dyan. Kung gusto talaga ni Zack si Diana, dapat harapin niya si Smiley. Problema niya yan eh. May mga zombies, sumusobra na kayo ha. Una, nagpuntahan kayo sa school namin. Tapos ngayon, aagawan niyo yung mga girls namin, ganon. Hindi pa pwede sa amin yan. Bitawan mo nga ako. Hoy ikaw, huwag mo kang pinapakialaman ha. Napupuno na ako sa'yo. Alam mo Smiley, kaya iniwan ka ni Diana kasi isa kang loser. Loser! Ano gusto mo ha? Ah okay, sasapakin na kita. Tabi dyan. Ah, kanina pa kita hinahanap, Smiley. Ah, pahiram naman ng pera oh. Bibigay ko sa mga frogs. Tara na guys, bayaan nyo yung mga yan. Hoy, dyan lang kayo. Saan kayo pupunta ha? Timur, mamaya na. Storbo ka talaga. Nakita mo busy kami dito. Smiley, kailangan ko ng tulong mo. May problema ako. Timur, sorry. Wala kaming pera eh. Oh, nasaan na yung Zack na yun? Nasaan? Smiley, isa ka talagang loser. Ang yabang mo. Mas payatot ka pa sa akin eh. Smiley, tara, sugurin natin. Romeo, next time na lang. Kapag nakita ko yung Zack na yan, lagot siya sa akin. Istorbo kasi tong Timur na to eh. Smiley, kailangan ko ng tulong mo. Sige na. Anong tulong? Pahiramin mo muna ako ng pera. Para saan? Kapag di ko nabayaran yung mga frogs, susumbong nila ako kay Diana. Lagot ako. Ah, ganun. Kay Diana pala eh. Talagang di kita papahiramin ng pera.
Hi, Karina!
Hello girls, kumusta kayo?
Meron ka daw bagong collection. Narinig ko. Patingin.
Oo, bagong dating. Nandun no, mamili ka lang.
Eh dun sa old collection, may discount ka ba?
Oo, may sale kami sa old collections. Girls, bakit ba ayaw niyo yung style ko? Lagi niyo na lang akong binibihisan. Anong problema?
Kasi hindi ka terno sa amin. Mga bright colors kami. Ikaw, gusto mo black tsaka gray. Alexa, hindi mo ba naiintindihan? Yung mga bunnies nagsusuot ng bright colors. Hindi katulad ng mga gray. Yung mga suot mo. Karina, meron ka daw naka-sale. Ano yung mga yon? Diana, yung mga old collection. Talaga? Tingnan natin.
Thomas, wag mo nang uulitin yan. Responsable kami sa'yo habang nandito ka sa country house.
Naiintindihan mo ba, Thomas? Oo na po, naiintindihan ko na.
So, pwede na ba kaming umalis? Tapos na. Wala na kaming gagawin dito.
Tinawagan niyo na ba si Karina?
Hindi.
E di tawagan niyo na.
Girls, tawagan niyo na si Karina. Papuntahin niyo na dito.
Itatago ko muna tong skateboard mo, okay?
Girls, eto na yung mga sinaping niyo. Tatawagan ko kayo ulit ha kapag meron akong bagong collection. Thank you so much.
Thank you, Karina. Bye.
Hello? Hello?
Hello Karina, puntahan mo ako. Na-aksidente ako, kawawa ako.
Thomas, hindi naman malala.
Karina, puntahan mo na ako agad. Kailangan kita eh.
Ano, Thomas? Bumagsak ka? Di ba sinabi ko na sa'yo, safety first, hindi ka nakikinig sa akin. Okay, sige na, bye. Girls, may emergency ako. Si Thomas daw na aksidente sa skateboard. Oh, Karina!
Oh no!
Sige, sumama ka sa amin. Pabalik na kami sa country house. Thank you, girls. Nakaka-stress talaga. Thank you, ha.
So ano na, Timur?
Frogs, walang nagpautang sa akin eh. Promise, magpapadala yung mami ko.
Kailan naman?
Mamayang gabi, o kaya bukas.
Hindi na namin kailangan. Kinancel na namin yung nail appointment namin.
So ano, Frogs, isusumbong nyo ba ako kay Diana?
Siyempre naman, nagsinungaling ka sa amin tsaka kay Diana.
Tinapos namin yun ng isang gabi. Para sa wala, hindi kami nakapagpamanicure.
Pero kapag sinumbong nyo ako, talagang wala na akong pag-asa sa kanya. Baka pwede naman tayo mag-deal. Sige na.
Hindi! Ayaw ko na namin kausap. Sinungaling ka, tara na.
Oh my God! Frogs! Nagpadala yung mami ko! Sandali lang!
Girls, anong ginagawa ng mga frogs sa driveway natin? Ano yon? Wala talagang magawa tong mga frogs na to. Ano ba yan? Hi, Diana. Galing yata kayo nag-shopping.
Kumusta naman yung manicure nyo, ha?
Girls, ano bang problema nyo?
Girls, mauna na ako. Thank you, ha. Kailangan ako ni Thomas. Bye.
Problema, hindi kami nakapagpa-manicure.
Dahil yan sa Timur mo, Diana.
By the way, yung surprise na binigay ni Timur, kami yung gumawa nun. Buong gabi, ginawa namin yon kami.
Frogs, Frogs! May pera na! Nagpadala na yung mami ko! Diana?
Wala na, Timur.
Wala na, Timur. Late ka na.
Late ka na. Sinabi na namin sa kanya lahat. Diana, tama ka. Hindi si Timur yung gumawa nun. Yung mga frogs pala.
Di ba sinabi ko na sa inyo, ayaw nyo kasing maniwala. Thank you sa information, Frogs. Pwede, tumabi na kayo dyan.
Oo nga.
Baka masagasaan ko pa kayo. Tabi, please.
Diana, please, mag-usap tayo. Magpapaliwanag ako. Diana! Diana!
Timur, hindi mo na kailangan mag-explain. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Bye!